I'm Juandering, bakit nga ba ang daming Ilokano sa Hawaii?
Alam mo ba na mahigit 100 taon na ang koneksyon ng mga Ilokano sa Hawaii? Nagsimula ‘to noong 1906 nang kinailangan ng mga sugar plantation sa Hawaii ng mga bagong trabahador. So, the Hawaiian Sugar Planters Association turned to the Philippines — at ang top recruits, mga Ilokano. Bakit sila? Dahil kilala ang mga Ilokano bilang matitipid, masisipag at matitibay sa trabaho. Galing sila sa mga probinsyang may matitinding kahirapan, kaya maraming pumayag maging sakada o kontraktwal na manggagawa sa Hawaii. By 1930, Ilokanos na ang bumuo ng halos lahat ng Filipino population sa Hawaii, as in 85%. Hindi lang ito simpleng migration story. Marami sa kanila ang lumaban para sa karapatan ng manggagawa, tulad ng Hanapepe Massacre noong 1924, kung saan 16 na Pilipino ang nasawi habang nagwewelga para sa mas makataong sahod at kondisyon sa trabaho. Kaya kung napansin mong ang daming Pinoy sa Hawaii, lalo na Ilokano, now you know. Kasaysayan ‘yan, Wanderer! May kakilala ka rin bang naging sakada o may pamilya sa Hawaii? Anong kwento ng sakripisyo o tagumpay ang alam mo? Kwento mo naman sa comments.